Ganito lang siya mga idol, oh. Ay. Ay, ay.
Uy, dahan-dahan ha. Uy, baka madiretso ka dito. Uy!
Ayan, slide pababa.
Uy!
<laughs> Ganun lang siya, <laughs> mga idol. Ayan. Susubukan namin ngayong ano, umakyat sa bundok. Ah, kasama ko yung sister ko. Ah, yung ate ko. Try namin pumunta dito sa bundok. Dito sa Biabas. Iwan na ako ng naiwan na ako ng kapatid ko. May kausap kasi ako kanina. Ah, ito, ito yung bundok na maraming alaala dito. Kaso marami ng ano ngayon. Marami ng tanim. Dati kasi walang tanim to dito, tsaka ano, wala mga damo-damo. Lalo na pag summer. Yung bundok na yan dyan. Ito yung bundok. Tanaw na tanaw dito yung ano, paligid. Mga idol, breathtaking ang kagandahan dito sa uh, lugar na to, mga idol. Kitang-kita mo yung view doon, no? Sa mga bundok, palayan. Yan, yan. Mga punong kahoy. Yan, kikita rin po dito yung dagat. May mga alagang mga hayop dito. Ah, dito kasi kami nag ano, nagpapastol ng baka, kalabaw. Ah, minsan dito sa ah, lugar na to, mga idol.
Yari ba ito kanan do?
Hindi, doon sa kabila.
Ha?
Doon pa sa kabila.
Isa?
Oh.
Pan?
Huwag ka na dyan.
Ha?
Madamo dyan, madamo.
Muda mo na?
Yung kapatid ko mga idol, sister ko ay gusto pang pumunta sa taas.
Baka.
Eh, tuktok na yun. Hirap na akyatin. Kasi maraming mga ano, matataas na yung damo. Baka may ahas pa doon. Kaya dito kami sa kabila. Yan, lipat kami doon.
Ayan, ang dami ng amorsiko. Mm, kumapit sa short ko. Ito, marami kasi yan dito. Ayan mga idol, oh, pag kumapit yan sa short nyo, lalo na pag yung ano, cotton, talagang kapit na kapit yan. Kaya mamaya pag uwi, tanggalin ko na lang yan.
Ay, tambayanan pala ng kambingan.
Oo, alaga yan.
Ha?
Alaga, yung mga kambing dyan.
Alaga.
Dito mga idol, mag-aalaga ka lang ng mga hayop dito. Katulad niyan, kambing, mga baka, ay pwede na. Mabubuhay ka na rin dito mga idol. Pero ang kalimitan talagang hanap buhay dito, pagtatanim ng palay at saka yung mga pagtatanim ng mais, saging. Yon, tapos pag anihan na, yung iba binibenta. Akyatin namin tong bundok na to dito sa taas. Kasi medyo hindi masyadong mataas dito. Hindi katulad doon, no, sa kabila.
Nahinay.
Napakatarik. At saka madamo pa doon. May mga tanim na rin na mga kahoy. Dati kasi mga idol, dati kasi mga idol wala pang masyadong tanim yan dyan. At saka pagdating ng summer, yung mga damo dyan namamatay, kaya madaling akyatin. At ngayon kasi, ano siya, talagang matataas yung damo. At saka matirik, pag, matarik, tapos baka may ahas doon. Kaya dito na lang muna kami sa ano, isa. Yung hindi ka ano ka tarik ang nabundok. Ah, sasakay ka lang dyan tapos magpa-slide ka pababa. Ano, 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 yung ginagawa namin dati nung kabataan ko pa, mga idol.
Ay, ito sobra dato pa do.
Katulad ng ginagawa ng sister ko, ng kapatid ko, ng ate ko. Ayan, papunta doon sa baba.
Kanahin do masuna, oh. Datos ka nando.
Yung mga idol, oh. Baka meron siguro nag-i-slide din dito. Kasi hindi masyadong madamo.
Oh, dandahan ha, hoy.
Oo.
Oh. Uy, dandahan basig madiretso ka. Hoy!
Diretso ka datos kuan. Datos. Malublob ka nang kay tubig dana.
Ah, malapit na kami dito sa tuktok.
Mo to dato. Oh. San Vicente na na dana no.
Oo. Ito, no? Tower ng Globe.
Saan katong tuwa ko?
Oo, yung mataas na yun.
Muna kang pandana na na.
Oo.
Ay, hingot man ko.
Ayan mga idol. Yung palayan dito mga idol, oh. Yan. Yan. Saka doon sa kabila, sa dulo, dagat na yun mga idol. Yung ano na yun, sa ano na yun mga idol,
Di ba itong kuan daw?
isla
Katong
Tintinan. Ayun mga idol, oh.
ito, hakutalag tubig ba?
Hindi. Tapos yung sa kabila naman ng mga idol, ayan, Wagdan yon. Tapos Gintabuan, mga sakop na mga sakop na barangay dito sa Ubay, Bohol. Ano. Ito yung lugar na to. Ito, ito yung ah lugar na to mga idol na kinalakihan ko. Ang namimiss ko dito pagka umuuwi o nagbabakasyon kasi nakaka-relax. Malayo sa magulong buhay sa syudad, sa Maynila, Cavite na laging matraffic. Ito mga, mga idol, oh, may bayabas. May, ayun, kaso maliliit pa siya. Naalala ko idol na mga kabataan ko pa. Siguro grade one ako noon o grade two. Eh kasi pag wala akong baon, namimitas lang ako ng bayabas tapos binibenta ko sa kaklase ko. Tapos ano, minsan pinapalitan ng papel, lapis. Noon nung nag-aaral pa ako ng elementary. Yung mga alaala na lang mga idol noong kabataan ko pa. Kasi sa, kumbaga, mahirap din ang buhay noon mga idol. Wala pang mga gadget noon mga idol. Hindi katulad ngayon na yung mga kabataan ngayon eh puro gadget na lang. Noon eh maraming mga ano, pinagkakaabalahang mga gawain yung mga kabataan noon.
Ah, yung ate ko, napagod na yata to sa ka, ano, akyat dito na, dito sa bundok. Kasi hindi na rin sanay dahil eh, siyempre hindi na ganun ka kabataan. Hinahanap ng ate ko yung balon noon na pinag-iigiba namin ng tubig. Eh hindi na masyadong makita dahil
Dato do, dato.
napapalibutan na ng mga ano, ah, kahoy. Hahanapin daw niya. Nakaka, nakaka-amaze yung kagandahan dito mga idol sa inakyat namin na bundok. Dito lang sa lugar namin sa Biabas, Ubay, Bohol. Ayan mga idol, oh. Ang ganda ng paligid. Nakapagod nga lang umakyat dito sa bundok mga idol. Pero sulit din naman dahil ah, maraming mga alaala ang nare-recall ko nung kabataan ko pa dito. Ayan. Kasama ko yung ate ko na umakyat dito. Ito mga idol, yung palay dito. Ano? Palayan dito sa baba ng bundok. Di, ah, baka kay ano to, ang Karilyo. Ila anhin ng badoy.
Ate pa.
Malusog yung palay dito. Yung palayan dito sa lugar namin. Yan ang kagandahan dito sa ano, pag uh, ganito. Magkakatagalan dito, mamumunga na tong mga ano na to, palay na to. Yan, katabi lang ng bundok. Daming ano dito.
Tagudare.
Huwag kang mag-una-una dyan.
Ha?
Huwag kang mag-una-una at hindi mo kabisado. May mga alaga dito, mga kalabaw. At saka yun, baka. May mga, may mga nag-aalaga dito. Tag-ulan din dito mga idol.
Ayan, nag-iisang bahay lang dito. Ang layo ng kapitbahay dito mga idol. Sa lugar na to. Ang tinatawag na tubod ang tawag dito eh. <laughs>
Vlog pud mo diha.
Oo, smile lang gud te.
Ha?
Smile lang.
Ay. <laughs> Kala ko kunin mo diha.
<laughs>
Ay, okay kay
Smile.
Ah, ito yung ano, tubod, ba- balon dito sa amin. Ang tawagin.
Ah, gibutangan na dahil sa kuhan.
Ah,
Smile, depo.
smile lang, smile.
di man hilabot yun.
Malalayo yung mga kapitbahay dito. Ayan oh. Ito yung ano, tubod ang tawag dito, balon.
May kay doon ra mo labanan.
Ito yung kinukuhanan ng tubig.
Unsa naman ang musiko si Musyor?
Oh, bintang na hose kay okay ra.
Ha?
Musiko.
Oo, dami nga.
Tigkabo oy.
Kinukuhanan namin noon ng tubig.
Kapoy jud tigkabo.
May kay na
Kapag mga summer.
Oh na, butangan.
Pag summer kasi
Kabutoy kinumangurang bayri ko?
Taga sa ka day.
kinsa man?
Oh.
Taga sa ka.
Saan ba bata?
Ha?
Kang kuan, simi?
Ang kinamanghuran lagi kanila.
Oo.
Aw, igsuon ra day mo?
Oo, kapag
O di, oy. O di ka atnak ni kuan?
Magwangan ko pa. Kini man okay.
Kanong kang okay? Ito lagi.
Sunod.
Aw.
Boy, ako.
Muwa, mugwangan ba't bay okay?
Mao ba di ay si Rosie, kinsa may magawa ninyo Rosie, ikaw?
Kami sunod mi.
Mugwangan.
Magwang ko sunod sa ko katong sa namatay ko.
Oo, si Rico.
Kiri may kinamanghuran di ay.
Eh, Indonesia.
Oo.
Kinamanghuran.
Si Lucy, oh, si Lucy. Oh, katong diri usab oh, dugay ra man to namatay si ano.
Oo, oh,
Oh.
Igsuon ba mong Erne no?
Oo.
Ikaw may kinamagwangan?
Di, katulog.
Tulo na na sila.
Ah. Yung balon dito. Alala ko pa noon doon, may
Kasunod din ni Maya.
anuhan doon ng patunaan ng kalabaw.
Ha?
Nag-away yung dalawang kalabaw.
Pamatay
<laughs> Gumulong doon sa baba. Oh, wala na ngayon.
Ano na kayo? Ano na kayo?
Ah.
sa kuan, sa Tagaytay.
Ito yung alaala rito sa bukid dati.
Dito kami nagtatanim ng palay sa lugar na to. No? Wala na yung mga ano, lubi, yung mga niyog. Natanggal na sa mga nagdaang bagyo. Oh, sira-sira na. Sayang. Nakakapanghinayang tong lugar na to. Dito yung kinalakihan ko noon eh. Kabataan ko pa noon. Tatanim kami dito ng ano, palay noon. Ito. Yan. Lugar na yan. Yan na ito noon. Yan o. Ah. Tatiwid tayo dito sa Pilapil. Tawag yung ano sa gilid na anan ng ah, basak. Tawid doon, no? Sa kabila. Ng mga idol.
Asa naman sa pali? Gare.
Oh, dito na. Tara.
Bukan sa pali.
Di, titingnan ko lang doon yung ano, yung tabay. Ayan oh, wala na. Yun doon. Wala na mga punong puno ng niyog, nangatanggal na. Dahil sa mga nagdaan ng mga bagyo. Atanggal na yung mga ano, ah, namatay na yung ibang niyog. Dali lang.